Tingnan nyo na yan. What a life. So pretty. Yan yung uh, dove bird. Hey, hey, hey. Teddy, come here, Teddy. Teddy. Come over here, Teddy. Do not disturb her. She's taking a shower. Teddy, come over here. Itong aso ko, sutil. Teddy, come over here. Do not disturb her. Teddy, come here. Teddy, come here. Matatakot kasi yan eh. She be afraid on you. Come over here. Ayan. Sa sobrang init kasi dito, ayan. Tingnan mo naman yung, tingnan nyo yung bird, oh. May tubig kasi yan dyan na nilagay kami para sa kanila. Ayan. That's, that is a dove bird. Lumalangoy siya. Nag-ano siya ng, sa tubig. Nagbababad sa tubig dahil sa sobrang init dito. See? Ganda, oh. Yan. Super. At alam nyo, dyan naman sa taas, ayan yung halaman ko, mayroon na namang itlog. May nest dyan. May apat na itlog ng uh, ibon. Sabi nga nila, ang good luck, di ba yan? Na pumupunta dito sa amin yung mga ibon at nangingitlog dito. Sana may ano, may gold na itlog. <laughs> Sana mangitlog ng, ng, ng gold. Para yumaman na si Inday Baduday. Yan, tingnan nyo naman yan. Super ganda, di ba? Baka matakot pag lumapit ako. Ayan, may tubig kasi yan, nagbababad siya dyan. Super. Yan, ganda, di ba? Nilagay talaga namin yan, sinadya namin lalagyan niya ng tubig at doon yung isa. Yung isa naman is pagkain nila. Ayan.
So, yan. Sana mangitlog ka ng mangitlog ka ng ginto para yumaman si Inday Baduday. Okay, yeah. Okay.